Ay, ay pre, pareng Jun. Yung ito, yung tropa natin nakaraan si si Joshua nag-message, sabi niya, pre, ano bang maganda na timpla, na adjustment doon sa clutch lever natin, no? So yung clutch lever, yun nandun sa may manibela. Tapos yung clutch arm, yung nandito sa may baba ng makina. Okay, so sa clutch kasi, dapat uh, wag niyong kalimutan ano, yung kapag halimbawa kayo magpalit nitong kable, o kaya na may bago kayo sa motor, bago kayo mag-drive ng mga ganitong declutch, lagi niyong isaalang-alang na yung clutch natin, dapat lagi yan may allowance. Yun yung maganda at mainam at dapat na hindi dito mawala. Parang ito, ito yung clutch lever. No? So yung sinasabi kong allowance or yung clearance, ito siya. Yan. Or tinatawag nila yan na play. Dapat merong play. Ito yung play. Tapos yung tension, kung saan mag-activate na yung sa may uh, sa may clutch spring doon sa loob ng makina, ito na siya. Ito na yung tension. Yan. Ito yung tension. Ito yung allowance. Yan. Diba? May allowance siya, may clearance siya. Tapos ito yung kung saan nag-activate yung clutch natin. Yan. Dapat laging may allowance. Hindi pwedeng wala, hindi pwedeng tukod, hindi pwedeng masyadong mababa, hindi pwedeng masyadong malayo. No? So may tatlong setting kasi yan eh. Depende sa driver, no? So, yun nga, isa pa yon. Uh, yung pag-a-adjust ng clutch natin, minsan depende sa may-ari ng motor. Kaya naman yung iba, pero merong standard niyan. Kaya yung iba, halimbawa, nagda-drive ka na talaga ng declutch, pero pag sumalang ka sa ibang motor na declutch din, naninibago ka. Bakit? Kasi iba yung timpla, iba yung setting nila. No? Pero may, merong standard. Okay, so balik tayo. Dito, so sabi ko nga, di ba, dapat lagi may clearance. Yan. Ito yung play, ito yung clearance, ito naman yung tension. Mapipiga pa yan. Yan. Okay? So, dapat laging ganyan. Tapos, yan yung allowance niya. Sa baba, dapat ganun din. Ito. Ito yung play. Yan. Yan yung play. Ito yung activation ng clutch. Pag mag-activate na yung clutch, may, meron pa yan. Oh. Diba? Ito yung play. Para, yan. Yan, play lang yan. Hanggang dyan lang yung play, tapos may mapipiga pa siya.
Okay. Sa madaling sabi, dapat kung ano yung nakita nyo doon sa taas, basta yung clutch natin, dapat hindi yan tukod. No? Kasi pag yan ay tukod, nangyayari yung mga tin-, parang tinatawag na clutch rider o mabilis mapudpud na mga, uh, mga clutch plate. Yun yung nangyayari. Kaya kapag katukod yung adjust ng clutch natin, mabilis nasisira, mabilis nag-i-slide, no? So ito, gaya nito. Ayan, meron siyang play. Tapos yung tension, hindi ko na ito maitulak. Malakas to eh. Matigas to. Yan. Yan. No? So doon sa, ito basta ito yung play niyan. Yan, malambot pa yan. Ayan yung play. Yung tension niya ito. Play. Okay, yan. Yan yung play. Tapos, piga. Yan. Dapat laging ganyan, no? Tandaan nyo, may play dapat yan. Hindi pwedeng yung pagbitaw mo ng clutch, eh, tukod na siya, hindi na siya gumagalaw. Pag yan hindi gumagalaw, tukod yan. Pangit yan. Mali yan. No? So, yun lang. At saka para ma-maintain nyo na malambot yung clutch, isa pa to. Para ma-maintain yung clutch eh malambot, babaklasin nyo to tapos lalangisan nyo. Lalangisan nyo, padadaluin nyo dyan hanggang sa bumaba dito. Kung mapapansin nyo, medyo madungis to. Kaya na nilalagyan ko kasi ng langis yan. Tapos, hindi lang napupunasan <laughs> kaya yung alikabok nandyan. Kaya medyo madungis tingnan. Pero ang lambot ng clutch ko. Yan. No, so yan yung tamang setting ng clutch natin. Yung clutch, sa clutch arm, dapat may allowance. Ah, sa clutch arm, tapos dito sa uh, tawag nito, clutch lever, dapat lagi rin may allowance. Yung iba masyadong mababa, konting bitaw lang, andar na. Masyadong laki ng, masyadong malaki yung clearance nila, yung play nila. Pero depende na ho yan sa inyo. Kayo na ho bahala mag-adjust. Pero meron ho yan standard talaga. Okay, so yun lang. Tsaka, check nyo na rin uh, yung mga kable natin kasi minsan naiipit yan pagdadaan dito. Yan, pagdadaan dyan, yung iba niya naiipit, no? Dapat naka-free lang siya. So, yan lang. Patungkol dun sa clutch. Pag-adjustment, ito dito. Pwede kayo dyan mag-adjust. Dito. Yan. Tapos dito, meron din yan dito.
Yan. May adjustment pa yan dyan. Okay? Yan lang. Para sa ating uh, adjustment ng mga clutch. Yung kable, para tumagal, lalagyan nyo ng langis o kaya W D forty. Okay na rin yun. Padaanin nyo dyan sa taas hanggang dumaloy doon sa baba. Okay na yan. Clutch adjustment.